Magandang umaga po mga kamanok. Bali, i-update ko lang po kayo ngayon dito sa ating ginamot kahapon. Yung diniklaging po natin. At eto na po sila ngayon yung kondisyon nila. Ayan o, makikita po ninyo na hindi na maga yung mukha nila. Ayan o, maganda na yung kondisyon. So sa palagay ko mga kamanok ay tuyo na yung sipon nila o. Bali kahapon, diniklag natin tapos binigyan natin ng kalahati na Premoxil tablet. Tapos nung hapon, bago natin pakainin, binigyan ulit natin ng Premoxil tablet. Bali na, nakapagtig-isa na sila. Tapos yung patuka nila, binabasa natin ng Amoxicillin Forte at yung painom din nila, ganun din. May halong Amoxicillin Forte. So yun lang po yung ginawa ko at ito na po yung resulta sa ginawa natin sa paggagamot natin. Bali, mainam po talaga mga kamanok. Kapag may sipon po ang isang manok o sisiw, ay i-declogging muna natin para yung mga sipon na naiipon doon sa ngalangala, doon sa may mata nila ay matanggal natin. At nang sa ganun, pag natanggal na po yun, pag binigyan natin po ng gamot ay mabilis gumaling o mabilis matuyo yung sipon nila. Bali ngayong umaga bago ko sila pakainin ay bibigyan ko ulit sila ng kalahati, na tigkalahati ulit ng Premoxil tablet bago ko sila pakainin. Tapos ganun pa rin, mamayang hapon Premoxil tablet ulit bago pakainin. Tapos hanggang tatlong araw po yun mga kamanok para tuloy-tuloy yung paggaling nila at tuloy-tuloy na mamatay yung bakterya sa kanilang katawan. Yung Amoxicillin Forte naman, hanggang seven days ko po na ibibigay sa kanila. Yun naman po ay ihalo ko sa patuka nila tapos sa painom nila para tuluyang gumaling yung ating ginamot na sisiw na ito. Maaari nyo pong subukan yung ganyang pamamaraan sa ginawa ko at makikita nyo naman po na epektibo. Bali, ito na po mga kamanok yung patuka natin doon sa dalawang ginamot natin. So binasa natin nung pinaghalong Amoxicillin Forte. Ayan. Bali, hinaluan ko na rin po yan ng Vitamin Pro para habang ginagamot natin ay may vitamina sila sa katawan. So binasa ko na ito at ibibigay po natin doon sa ating dalawang ginamot. Sus, tumalo na.
Ayan. So makikita naman po natin mga kamanok na kapag walang sakit talaga kahit man sa tao ay malalakas kumain. So ayan, malalakas na sila kumain. So bali sa susunod na araw i-update ko na lang po ulit kayo dito sa dalawa nating sisiw na ginamot kung ano na ang nangyari sa kanila. Hanggang dito na lang po yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.